Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. Yung aming mga alagang pusa. Nag-aabang silang makain. <laughs> Ayan sila. Hinihintay sila ng pagkain. Hintay-hintay muna kayo dyan. Nabang sila ng pagkain, guys. Cute nito, oh. Pogi to sa pogi. Poging katkat. Pogi namin, katkat. Nagugutom na siya. Wala siyang ulam. Tuyo yung ulam niya. Walang isda. Diba? Masipon pa yan siya, guys. Masipon. Masipon yung aming mga pusa. Hintay lang siya na mabigyan ng pagkain. Ano yung kasama niya na doon? Dito sa dulo, sa kusina yung isa. May ilaw yung mata. Yung mabait naming pusa. Mabait ito, guys.
Hindi yung baba, hindi bumababa.
Nadaldal eh. Hintay lang ikaw, ha. Gutom na yan siya. Gutom na. Hintay sa pagkain. Kahit kanin lang. Hanggang dito lang, guys. Thank you for watching. Bye.